Alam mo ba, sa ating mga Pinoy ay maraming bulag na dilat? Opo. Kasi kapag mayroong mag-aalok sa kanila ng protection or life insurance, parang kamatayan nila ang pinag-uusapan kaagad. Gayon nag-aalok ka lang naman sa kanila para sa preparation nila sa kanilang future. Di po ba mayroong dalawang senaryo sa ating buhay? Ang senaryo, paano kung mag-retire ka na at wala ka pa rin pera? Solutions, magkaroon tayo ng savings or investment. Pangalawang senaryo, paano kung bata ka pa, kasagsagan ng tagumpay? Marami kang plano para sa sarili mo at pamilya mo, bigla kang kinuha ni Lord. Solutions, protection, or insurance. Sa dalawang senaryo ng buhay na ating pinag-uusapan, di po ba tunay ito na nangyayari? Gayong ang sagot sa dalawang senaryo ay life insurance at investment. Pero bakit tayo mga Pinoy nagbubulag-bulagan sa katotohanan? Kaya huwag na tayong matakot sa mga taong mag-aalok sa iyo na kumuha ka ng protection. At ito ang dalawang company na maganda na nakatulong sa akin kaya sure ko na makakatulong rin sa iyo. Una, Kaiser International Health Group. three in one po siya. Meron ka ng healthcare, insurance at investment. Di po ba nasagot yung ating pong kailangan? At number two, Manila Bankers Life Insurance. Naka-insured ka na, may kasama pang investment or P D F. Di po ba yun ang ating hinahanap? Kaya harapin na natin ang katotohanan. Mahaba man o maiksi ang buhay, kailangan talaga natin ng protection at investment. Huwag nang magbulag o bulag na dilat ang mga mata sa realidad ng buhay. At kung may mga katanungan ka po, follow for more para mabigyan kita ng dagdag tips.